Ano? Paano titino? Ha? Pinatong-patungan ng kaunti. Halo. Hindi mo na kinumpak. Ano, bagong gawa na lang ito. At ito, imagine nyo ha, walang tubig na dumadaan dito. Ito'y kalsada. Kalsada and yet sira. Hindi ko na maipaliwanag ito. Ayan o, ang laman loob, puro, ayan, laman loob.
Walang bakal.
Paano titino? Oh, kita niyo? Para maitago. Maniniwala ka ba na ang itsurang ito, 1 billion per 1 kilometer? Kayo na ho ang mag-judge. 1 billion per 1 kilometer. Sa itsurang ito, ikaw mag-judge. At saka ito, tingnan nyo naman, oh.
Mortar yung mortar niya.
Wala.
Ay, ito halwa to. Ito.
Ang materyales galing dito. Ang bato galing dito.
Ito daw, Gob, kabila, halwat daw ito, tinakluban lang.
Ano na?
Halwat daw ito, tinakluban lang.
Halwat ito lahat.
Yan, yan, yan. Kaya may taklob, kaya may tambak.
Halwat ito?
Oo.
Pwede natin silipin?
Gob, harap daw muna.
Pwede natin ito silipin?
Pahukay natin, ayun ang bako.
Kanino bako yun? Kanila?
Sa kanila.
Ay, ayoko. Ah, tayo, magkalkal ng konti.
Gob naman.
Palakal ng konti. Ito ang 1 billion per 1 kilometer. Tanong ko nga, paano ito pumasa sa inspection eh? Ang mga tanong natin, paano pumasa ito? Sa inspection, sa technical inspection, paano pumasa sa COA?
Ano pong ginagawa ng QAU? Ano ginagawa?
Di ba may quality control?
QAU, NDP.
Di ba?
May QAU po sila, may CP.
Quality control, mayroong, ano ba isa?
Quality assurance.
Quality Assurance Unit. Ano quality naman ito? Siguro naman tingnan pa ho natin ito. Nakakalungkot.
Pwede pa paninda sa Batangas yan, Gob. Hanapin yan eh.
Aray ko.
Hanapin sa Batangas yan.
At ito ay walang bakal. At ito ay walang ilog. Ay, imagine mo kung dito sumasampa ang tubig.
Saka kung mapapansin niyo po yung layer nung, yung thickness niya, iisang layer.
Isang layer lang. Isang
Considering na yan po yung rubble concrete, dapat yan at least makapal. May certain
thickness.